Good evening, good evening guys. Dito tayo ngayon, di ko alam kung saan lugar to. Dito tayo sa lugar ng Kawalan. Oh, may bundok to na may ilaw sa taas, oh. Tingnan nyo guys, oh. So, zoom ko. Lapit ko, ayun, oh. Tapos may daan pa sa baba ng bundok. Paakyat. Ano kayang lugar yon? Di ko alam to dito eh. Napakalayo. Ewan ko kung anong lugar to. Ayan nyo guys, oh. Ikot ko kayo, ang daming mga puno ng dates. Ayan, ayan guys, oh. Tingnan nyo guys. Farm na ata ito, farm, oh. Farm ng dates. Alam, malabo. Gabi kasi, gabi. Esteraha. Yung kalsada dito, diretso, andun lang. Oh, ang haba. Oh. Di ko alam kung anong lugar na to. Oh. Tapos yung bundok doon na may ilaw, oh, sa taas. Ayun, yun pa ron. Haba pa ng kalsada, diretso. Kung anong lugar na to rito. Kasama ko naman yung mga aswang, sila na magtuturo ng kalsada, ang daan. Grabe ang layo. Ay, mga puno ng dates. Ang tamar. Ayan, hindi nyo makita guys. Dilim. Pero yung mga puno, oh.